Virgo, Sun, Moon, Rising, or Venus sign, welcome po sa aking channel. Um, bali, uh, Virgo, ako po yung humihingi ng dispensa kung bakit matagal akong nakapag-upload. Na-explain ko na po ito doon sa mga naunang video, Virgo, no? Sapagkat ako po kasi ay emotionally and mentally in pain, no? So, kailangan ko pong i-heal yung aking sarili, no? Para po makapagbigay ako ng uh, messages, no, na magagandang message sa pagbabalik ko, no? So, nagpapasalamat po ako sa patuloy na parang uh, pagtangkilik po sa akin pong channel, no? Pinagdadasal ko po kayo, no? Every time na nag uh, i-insenso po ako, lahat po ng nanonood, lahat po ng nag-subscribe, no? Pinagdadasal ko po kayo na magkaroon po ng uh, ng dream come true or wish come true sa inyong buhay, makapag-manifest po kayo ng mga bagay na mga gusto nyong uh, makamit sa inyong buhay, Virgo, no? So, sa, sa tingin ko naman po, ako, po, okay-okay naman po ako, kaya po, ito po, nagbabalik po ako, no? So, anyway po, let's proceed po. Ang uh, reading po ninyo is uh, for weekly reading po ito, no? For this coming week po. So, pwede din po itong timeless reading kung kailan po ninyo mapanood is doon pa lamang po mag-resonate sa inyo. So, hindi po lahat ng Virgo is uh, makaka-relate sa inyo, no? So, kapag ka hindi nyo po feel yung video na ito, i-skip nyo na lang po. No, huwag nyo pong ipilit kapag hindi po para sa inyo. Pag hindi nyo na-feel na para sa inyo. So, kunin po natin yung iyong uh, message for this week. Oh, may tumalon. Wow! Uh, Virgo, meron kang celebration na mangyayari, no? This week, something na parang merong harmony, may ganon, yung celebration, may reunion, no? Basta something na masaya ito, no? Na meron kayong isa-celebrate this week, this coming days, uh, Virgo. Wow! So, Virgo, no, meron kang isa-celebrate. General, general energy mo, no, is meron kang isa-celebrate this week. Masaya to, may harmony, no, parang something reunion din, or ganyan. Or, uh, pwede nga may magpapakasal, ganyan, no. Merong isa-celebrate. And itong uh, paparating na energy na ito sa inyo, Virgo, is parang Ah, aside doon is um, makaka-receive ka rin ng uh, Page of Wands, no, yung parang bagong inspirasyon, no, na magtuturo sa inyo ng bagong inspirasyon or magkakaroon kayo ng bagong inspirasyon, bagong idea, something ganyan. Yung meron kayong madidiscover, no, sa inyong uh, sarili, no. Something to wands, wands ito, so something ito sa inyong uh, career, life, passion, ganyan, no. Business, job opportunity, something ganon, no. Ah, yung uh, darating sa inyo, no. Aside sa meron kayong celebration is meron pang uh, bagong idea na paparating sa inyo this week, no. So napakabilis lang nito with an Eight of Wands, no. Napakabilis lang nitong energy na ito, no. Yung tipong hindi mo ine-expect pero biglang dumating. Yung tipong uh, parang may nag-alok lang sa inyo, ganyan, no. So parang uh, mapapa-oo ka agad, no, kasi mai-inspired ka agad na parang gusto mong gusto mong kilusan ito, gano'n na Virgo, no? So, um, yun, no? And uh, we, meron ditong Four of Cups, no? Sa ibang banda ng buhay ninyo, Virgo, no? Parang uh, feeling mo is nai-stagnant ka, gano'n. Yung uh, tipong meron kang mga bagay na parang hinindian, no? Or meron kang this week's, excuse me ha, meron kang hihindian, yung emotion, emotion, emotion to ha, something sa feeling mo, gano'n, no? Meron kang hihindian, meron kang, uh, uh, meron kang parang i-ignore, no? Meron kang ire-reject, no? Yung tipong maraming mag-o-offer din sa inyo dito, no? Maraming mag-o-offer dito sa inyo, merong, merong, nakikita ko dito parang merong pag-aaya, pag-aaya na something uh, sa emotion. May nanliligaw ba sa inyo dito? <laughs> Virgo, gano'n. Meron na maraming uh, nanliligaw na Virgo dito, gano'n. May mga manliligaw na Virgo. So, meron kang tatanggihan na Virgo, no? Meron kang uh, pag-iisipan ng uh, rejection, gano'n, no? Pero basta something meron kang ano dito. Four of Wands, eh, puro wands, no? Puro ito, isa lang naman dito yung ano, yung cups, no? Puro ito harmony, parang something ito sa job, career, and opportunity, gano'n, no? Na mabilis lang. Pagdating sa job, career, and opportunity, isa, napakabilis, no? Kusa silang lalapit sa'yo. Pero pagdating sa emotion is meron kang uh, tatanggihan, no? Meron kang uh, i-ignore, gano'n. Meron kang isa-set aside, no? Pagdating sa emotion. Gano'n na uh, Virgo.
Transformation. Love. The past. Okay, no? Meron kang tinanggihan and uh, meron ding uh, transformation na mangyayari sa buhay mo. Yung parang tipong, uh, ano, kung dati is madali ka lang mapa-oo, madali ka lang mauto. <laughs> Hindi naman mauto talaga. Yung uh, tipong madali ka lang, madali ka lang mahikayat, parang something ganon. Pero this time, next week, magsisimula na yon. No, hindi na ikaw basta ganon na tao. No, yung tipong uh, mag-iisip ka muna, no. Ito nga, meron kang Four of Cups, no. Hindi ka na lang basta-basta oo, oo, no. Merong transformation. Hindi ka na lang basta-basta sasang-ayon doon sa bawat inaalok sa'yo. So, marunong ka nang mag, uh, marunong ka nang humindi kung kinakailangan, marunong ka nang tumanggi, ganun, no? And uh, may love, wow, no? Merong pagmamahal dito, no, na maayos ang inyong uh, ano, pamumuhay. Kasi meron din naman ditong pagdating sa emotion, no? Meron din kasi ditong marriage, no? Siguro merong ikakasal sa inyo dito na Virgo, ganon, no? Kaya merong isa-celebrate, no? And something, ang daming opportunity na paparating sa inyo this coming uh, week, no? Or this coming days, no? Yung tipong, yun nga, ang bilis lang or sila mismo yung lumalapit mong opportunity sa inyo, Virgo, no? And may day moon love, no? So, uh, may mga butterfly dito. So, napakaganda ng uh, relationship mo sa inyong partner. Kung meron man ditong Virgo na may uh, partner na, may jowa, may asawa, ganyan. So, kayo ay uh, namumukadkad, no? Nakikita nyo ba yan, no? Flower, ang daming flower and my love, no? Namumukadkad yung inyong pagmamahal sa isa't isa, yung pangunawa, ganon, no? Sa the past, no? So, kalimutan na yung mga nakaraan. Tapos na yun eh, the past na nga eh. No? So, iwanan na yun. No? Kasi magaganda naman yung mga mangyayari, no? Sa inyo, sa future, no? Ng inyong, uh, ng iyong uh, jowa or asawa, no? So, wag na nga pag-usapan yung mga nakaraan, no? So, para hindi maantala or hindi mabitin yung mga magagandang opportunity na paparating sa inyo this week, uh, Virgo. So, yun lang yung energy mo na marireceive this week. Thank you. Bye.